Sana sa lahat ng hiling sa
Hello guys, welcome back to my channel. At ito nga, nag-usap si Lyneth at si Carlos. Na si Carlos hindi malaman kung anong gustong gawin kay Lyneth. At nag, nagpatulong si, si Lyneth kay Kitty at natag, naabutan ito ni Carlos sa bahay at nagalit si Carlos. At sinabi niya, bakit nagpapasok ka ng ibang tao sa bahay? Sabi niya, kaibigan naman natin si Kitty. At ito namang si Moira ay dumating na yung pulis na kasabwat nila para itapon si Don Pepe sa malayo. At ito naman si Doc Analyn ay nasita niya yung pulis at nakita niya at naalala nila na si, yung pulis na yun ang sina, nagsabi na out of order ang hotel, ang C C T V ng hotel. At nalaman din niya at sinabihan niya na ikaw ba ay kasabwat din ni Ma'am Moira para i-out of order ang C C T V sa hotel. At nagalit ang pulis at sinabi niyang may trabaho ako dito, hindi ako at wala kayong pakialam, sabi ng pulis. Then syempre, pagtatanggol niya yung sarili niya dahil kasabwat nga siya ni Moira. At nagkita nga ang si Don Pepe at itong si Moira at sinabi niyang ano ang plano niyang gawin sa kanya. At sa galit ni Don Pepe ay sinakal niya si Moira at inawat naman ng pulis na kasabwat kasama ni Moira at ito ay tinali at nilagyan ng busal at ito ay inilayo na at dadalhin sa hideout na sinabi ni Moira kung saan dapat niyang itago itong si Don Pepe. At nag-hysterical naman itong si Zoe at sinabi niyang hindi mo pinatay si Lolo, di ba mamay? At ang sabi naman ni, ni Moira ay syempre, pag mamamatay tao ba ako? At samantalang ito namang si uh, R J, si Doc R J Tanyag, Roberto Tanyag at si Giselle ay nasa Apex at para pumunta sa med school ni Roberto at sinamahan nga ito ni Giselle. At iyon nga, tumawag naman itong si Doc Analyn habang nag-uusap ang magkapatid at sinabi niyang ang anak mo tumatawag. At yun na nga, sinabi ni Doc Analyn na parang nawawala nga tong si Papa at si Lolo. At sinabi nga ni Giselle na nawawala daw si Papa. At sa bahay naman ni Annalyn, ni Annalyn, na ni Lyneth at ni Don, Doc Carlos ay dumating na ang mga inimbita niyang bisita para lang mapagod at ewan ko anong gusto nitong si, si Doc Carlos. Para mapagod yata si Lyneth. Pinag-imbita niya ang mga kaibigan niya na hindi nalalaman ni Lyneth. At yun nga, napagod si Lyneth sa paghahanda ng pagkain. At ito namang si Doc Analyn ay nagkita na nga sila ni Giselle na sinabing huwag siyang umalis at andun din si Mang Oka, ang driver ni, ni Don Pepe. At ang kasama ni, ni Doc Analyn na si Omar.
At yun na nga, nag-usap sila. At samantalang lumabas na si Lyneth na hinahanap ng mga bisita at sinabi nga nung isang uh, doktora doon na si Doc Ramos daw ay hindi daw bagay ang mga furniture sa bahay at nilait-lait ang bahay ni Doc Carlos na nagagalit na naman si Doc Carlos at dumating si Lyneth at ang ganda ng bihis ni Lyneth at parang nagsiselos itong si Doc Carlos. Sabi niya, ano ba yung suot mo? At hinatak niya ito, tinawag na may pag-uusapan sila at yun ay pinagpalit niya ng damit. Ito naman si Moira ay tinawagan at nag, naghihinala nga sila dahil sinabi ni Doc Analyn na naghihinala silang si Moira ang may kagagawan sa pagkawala ng kanyang papa. At eto na nga, dumating na si Zoe at at sinabi rin ni Doc Analyn na ngayon ka lang dumating at pinaghinalaan niya na rin si Zoe, samantalang si Zoe ay marami ring uh, dah- uh, sagot at pagtatago sa mga nangyari. At ayun na nga guys. At tinawagan ni ni Giselle ay ni Roberto itong si Moira para makipagkita doon daw sa kanya at restaurant lang sabi niya, at meron pa siya si Marisa, Marisa, Nerissa, ang kaibigan niya ay kanya pang isinama. At hindi naabutan ni ni uh, Roberto doon si Moira, kaya naghinala na rin sila at sinundan niya to si Moira. At ito namang sa bahay ng kaganapan sa bahay ni Doc Carlos ay ayan na nga at lumabas na si Lyneth na nag-iba ng damit at sinabi sa kanya ng mga, mga bisita niya, ba't ka nagpalit ng damit? Ang ganda na nga ng suot mo kanina. Ayon, nag-alibay na lang itong si Lyneth at sinabi nga nila na kumusta ang aking niluluto? Ah, masarap sabi ng mga marami. At syempre meron na namang panglalait itong si na asawa ni Doc Ramos daw. Ayan, at sinabing mas maganda raw kung peanut na, na, na fresh ang ginamit niya at food processor para masarap daw lalo yung kare-kare. Pero marami naman nagsabi na talagang masarap ang kare-kare at pinuri iyon ng lahat ng mga bisita ni Doc Carlos. At iyon na nga na nasabi ni nila at hinanap nila si Analyn at tinanong nga nitong isang intromitidang doktora na sinabing sino si Analyn at sinabi niyang anak ito ni Lyneth at parang sinabi niya, ha? Uh, parehas naman silang may anak. Sinabi na lang ni Doc Carlos na gano'n at parang nainti intrimitida naman itong isang doktora na to na parang nilalait itong si Lyneth at nagsagot naman ng panglalait. Also, itong si Doc Carlos na tumaas ang kilay ni Doc Ramos. At iyon na nga, sinabing si Lyneth pa ang maganda doon sa dinner na yon. At yon, Nagkasitahan na rin si Zoe at itong si Doc Analyn, sinita siya na ngayon ka lang dumating sa Epexo. Naghihinala na si Doc Analyn na talagang may kinalaman sila sa pagkawala ni lolo niya at ni Don Pepe. At ito naman si Doc Carlos ay siyempre nag-usap-usap ang mga, alam naman na ng mga kaibigan niya, ang walang hiyang Doc Carlos na to, masama ang ugali. At sinabi nga ng mga kasamahan ni Doc Carlos na sabi niya, ngiting wagi ka, ngiting uh, masayang masaya. Sabi naman niya, ay siguro ka, masaya ka dahil wala na si Analyn, pero gagawa at gawa pa rin ako ng paraan para mapaalis siya dito habang buhay. At hanggang dito na lang mga kaibigan, uh, maraming salamat sa panonood at abangan na natin ang susunod na kabanata. Maraming salamat!
Sana sa lahat ng hiling.